Sa tuwing kasama kita, bumabagal ang mundo. Nais sulitin ang bawat panahon. Humihiling pa ng maraming pagkakataon. Sa dami ng tao sa mundo, iba't ibang panahon, sari-saring pagkakataon, dun pa tayo pinagtagpo ng mundo, sa lugar kung saan tayo ay salungat na sa panahon. Ikaw ay pag-aari na ng iba, salat na sa pagkakataon. Hindi tayo pwede dahil ang puso mo ay nakapangako na sa iba. Hindi tayo pwede dahil ang pag-asa para sa atin dalawa ay lumisan na. Hindi tayo pwede dahil di pabor ang mundo. Malay natin sa tamang panahon, muli nating subukan at mabigyan tayo ng pagkakataon.